Patuloy pa rin ang pakikisa ng mga Youscooper sa ating pagbabalita. Sa kuhang ito ni Youscooper Juan Paulo Mejia, makikita ang sunog na sumiklab sa Barangay Acacia, Malabon City pasado alas 5 ng hapon. Kahapon, umakyat pa sa bubong ang ating Youscooper para kunan ang bungalow type na bahay na nilalamon ng apoy. Sa cellphone video naman ni Lewer Lee, kita naman ang agad na pagresponde ng mga bombero sa sunog. Sa isa pang kuha naman ni Youscooper Ani Barbosa, kita ang makapal na usok na nagmula sa nasunog na bahay. Ayon sa Malabon Fire Department, umabot sa ikalawang alarma ang sunog. Mahigit isang oras ang itinagal nito bago tuluyang naapula. Iniimbestigahan pa ang sanhi nito. At pwede rin kayo magpadala ng mga video o litrato ng mahalagang balita. Mag-log on sa www.uscoop.tv. Para naman magpadala ng text o MMS, i-text ang scoop space message space ang inyong pangalan at address at ipadala sa 4627. Paalala lang po sa ating mga Youscooper, yun lamang pong mga video at litratong pagmamayari ninyo mismo ang ipadala sa amin.